Paper
Awesome!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, gagawa tayo ng caterpillar na gawa sa papel gaya nito. Tara, simulan natin. Una, dapat ang papel natin ay parisukat. Kahit anong sukat ng papel, basta parisukat, pwede yan. Tagilid natin ang papel. Itong dulo sa baba, ipapantay lang natin dito sa taas. Tupiin natin. Then, i-open natin ang papel. Rotate natin ang papel. Yung dulo sa baba, ipapantay ulit natin dito sa dulo sa taas. Tupiin natin. Then, i-open lang natin ang papel. Sunod, itong dulo na to, ipapantay natin dito sa sentro. Ganon din yung dulo dito sa taas. Pinantay lang natin parehas sa sentro. Then, itong ibaba, ipapantay naman natin dito sa guhit sa gitna. Yan. Then, ganun din dito sa taas. Pantay din natin dun sa guhit sa gitna. Then, itong dulo na to, tutupiin natin hanggang dito. Yan. Then, ibalik lang natin. Nagkaroon siya ng guhit dito, ipapantay lang natin tong dulo dun sa may guhit. Yan, ganyan. Then, tupiin natin. Kung ano yung ginawa natin dito, ganun din gagawin natin ngayon dito sa kaliwa. Then, i-open natin. Ipantay natin dito sa guhit yung dulo. Yan. Sunod, yung dulo na to, saka ito, pagdidikitin lang natin, tutupiin natin siya ng ganito. Yan. Tupiin lang natin. Then, hatiin natin yan sa tatlo na tupi. Ayan, ganyan. Tansyahin lang natin bago natin itupi. Yan. Then, tupiin na natin. Saka natin i-open.
Sunod, may makikita kayong guhit dito. Ayan. Baligtarin natin ang papel. Itong guhit na to, tutupiin lang natin ng ganito. Tupiin natin pataas, then ibaba natin ng ganito. Ayan. Para siyang zigzag yung tupi niya. Lahat ng guhit, ganito gagawin natin. Tupiin natin pataas. Then, balik pababa. Ayan, dalawa na. Ito yung sunod. Tupiin, pataas. Then, tupiin pababa. Ito rin. Madali lang siyang gawin, di ba? Yan. Then, sunod. Baliktarin natin ang papel. Etong side na to sa baba, papantay natin dun sa itaas. Tutupiin natin siya ng kalahati. Yan. Pag natupi na natin, hilahin lang natin yung ibaba. Bali, magiging pataas siya na curve na ganun. Ayan. Saka natin tupiin. Isa-isahin natin. Ito namang isa. Pag naramdaman yung tumaas na yung nasa kanan, tupiin na natin to. Yan, yung nasa baba. Taas natin. Then, tupi. Ganun din ito. Isa na lang. Taas. Saka natin tupiin. Malapit na siyang matapos. Lagyan lang natin siya ng mata para lalo siya magmukhang caterpillar. Gagamit ako ng ballpen. Pero kahit ano pwede niyong gamitin. Pwedeng lapis, pwedeng pentel pen. Nag-drawing lang ako dito ng parang letter C. Tapos drawing tayo ng mata. Then, shade lang natin. Yan na! Tapos na ang ating caterpillar na gawa sa papel. Ang cute, di ba? Madali lang siyang gawin. Kaya hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!